Hello.
Ilang tulog na lang, Pasko na!
Kinikilabutan ako. Ay!
Punuin ng saya't liwanag ang inyong mga puso kasama ang mga pelikula ng Christian Cinema. Sa pagpanaw ng kanilang kaibigan, siyam na magkakaibigan ay magsasama muli. Mabuking kaya ang kanilang hidden secrets?
Times like this, his presence is much more real to me.
Isang himala noong pagkabata ang magdadala sa isang dalaga pabalik sa Diyos in the arms of angels.
I decided then and there to dedicate my entire life to the Lord and always do His bidding.
Isang sumpa ang maniningil sa isang malaki, ngunit magulong tahanan. Si Maita nga ba ang tinutukoy na ang sugo?
Alam ko ang takot ay sandata lamang na ginagamit ng kalaban. Buong buo ang paniniwala ko sa inyo, Panginoon.
Tunghayan ang masamang epekto ng droga at ang pagbabagong hatid ni Jesus sa buhay ng mga tao. Taghoy sa dilim.
Sa Diyos lang pala. Doon ko naranasan ang tunay na kaligayahan.
Matapos maaksidente at mawalan ng ama, isang racehorse ang makakatulong kay Sonny na makabangon sa buhay. Second Chances.
She paints the world with you, Ben. You want to quit on her, you be man enough to do it yourself.
Mapipilitan si Vince makisama sa mga Kristiyanong may sariling pinagdadaanan. Mapalambot kaya nila ang puso ng isa't isa? Thin Ice.
I was always told that people who went to parties and did things that I wasn't supposed to do were really bad people. But I guess that's not always true, is it?
No, it's not true.
Maaari bang talunin ng kapangyarihan ng pagpapatawad ang pagmamataas o patuloy na mawawasak ang kanyang pamilya? Heartwood Dagger.
Like the blade, God must bend us over and over to His will.
Isang burol ang magtitipon muli sa magkakaibigang may alitan. Magbalik loob kaya sila sa isa't isa? Hidden Secrets.
Doesn't it say in Scripture that the blood of Jesus, his only Son, is good enough for all sin?
Palapit na ng palapit ang happiest time of the year. Tumutok lang dito sa Christian Cinema for your daily holiday feels.